Mga langga, may bibilhin ako para sa anak ko. We have another necklace. You understand Tagalog? You have another necklace? Masyado manipis. No, same same like this, 200. What, Baba, no have discount? Ha? Natumba siya. Nakalagay dito, mura dito. Mura dito, ibig sabihin mura. So tingnan natin yung mga gold nila. Guys, ito na to. Conforme, how much the grams now? Ha? Grams, how much 1 grams now? Ayan, ang gramo ngayon, magkaiba sila talaga ng price. Ayan. Labor and tax 175 by grams. So ngayon, magkaiba sila ng price kaysa dun sa una kong pinuntahan. Ibig sabihin nito, can I show you this one, brother? Hina, hina, hina. Ayan. This bracelet, brother.
This
Same, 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 same may kwintas.
This one.
Yeah. How much this one? Timbang. Timbang. Ayan, timbang. How many grams?
2.5.
2.5. So sa 2.5, sa 175,
2.5, 175, and then labor. 750 riyal.
754.70. So discount siguro to 754, sa?
Yes.
700 Discount?
I give you discount. 720 riyal.
Oh, wow! Napakababang price. 720. So this one, how many grams? Again, 2.5 grams, mga langga.
2.5.
Ito, 2.5 grams. Mine kayo dyan.
Paper clip.
Paper clip. So, sinong gusto nito?
Yes.
Ayan, at ito, marami kayong mapagpilian nito. You have Facebook online? Give me, what's the Facebook online? I order. Okay, give me card. Oo, brother. Ayan, nanghihingi ako ng ano. So, ang dami ditong pagpipilian. Magkaiba. Ayan, ito mga langga. Sinong may gusto dyan? This one? Warof. Where's the Facebook? Only Instagram. Ah, Warof Hina.
Yes, names. Yes. Facebook, Instagram.
This is brother. How much this one? Can I show you all? Tik, tik. Ito mga langga. Ito marami ito nagmamine dito. Sinong gusto? Ito. Ah, this one, brother. Brother. Ayan siya, magaganda oh. Ha, marunong ka magtagalog? You understand Tagalog?
Huh?
You understand Tagalog? Ano na. Okay. How much this one? Sure. Ang ganda mga langga oh. Andito ako ngayon sa Warof. Ito yung kanilang Facebook. Sino may gusto nito? Ayan. Warof Arif for Gold Jewelry. Puntahan natin yung iba-iba natin gold dito. Ayan. How many grams? Ha? 5 grams? Mashallah. 5 grams, ang ganda oh.
1,700. We have down. Ah, okay. Oh, 1,700. Mayroon pa siguro tong discount. So, yan. 1,600 na lang, mga langga. 1,600. 5 grams ang bigat. Wow, sana all. Ayan, sino may ano dito? Maganda ito. Sobra. Ayan. Yan, yan siya. Ayan, oh. Ayan. Ito yung kanilang Facebook page. Ayan. Ayan yung Facebook page nila. Sinong gusto dyan? Oh, mura at gold na. Legit. Ayan, ah. So, ito pa. Marami kang mapagpilian dito. Ang dami mapagpilian dito para ito. Ayan, maraming mga singsing. Maraming mga ano. Ayan. So, yun. Thank you so much for watching. Hello guys, nandito naman ako uli sa Dimas Gold dito sa Vallejo. Doon sa kabila, magkaiba. So ano yun siya doon? Dito, Vallejo to, Vallejo Mall. So ngayon, nandito ako ngayon para bibili. May bibilhin ako ng kwintas para sa anak ko. Halika, panoorin natin. Nipis, pero ito, maganda, maganda to. Para talaga to sa pambata. So discount? Ay, no, discounted.
وين؟
Hina, hina. Hina, no discounted.
لا، جيبي 200 يلا.
No, no, 150. <laughs> Morning, assalamualaikum. Ha?
Only necklace 150.
Only 200? No discount, habibi.
طيب جيبي 190 يلا عشان.
<laughs> Mashallah. <laughs> Yung malangga, oh. 190 bigay sa akin ni Baba. Ang ganda. So, ito yung regalo ko sa aking anak na babae. Bracelet. I think we have bracelet. Ayan, may bracelet din siya. Ito, 200. Guys, pareho sa ano ko, oh, 200. Ayan. Walang discount to, kuya. Clip. 200. Andito uli ako sa Dimas para 190. 190 siya. So, 190 rin siya. Wait lang. Ayun, ito. Yan. Ayan. How many grams this one, brother?
Per piece يعني milligram.
Ha?
Per piece.
1 grams?
1 gram, almost 1 gram. This piece.
Ito siya, oh. Maganda to. Alin ang uunahin ko ito pambata para sa anak ko? Ay, I show you.
250.
This one, 250? 250?
250.
Ito siya, 250. Pero, ito, Ito na lang. Ito na lang. Wait lang, ito. Ito, maganda to, oh. Para sa anak kong babae. Para sa, ay. Ayan.
50, same, same.
200, 190.
150.
190.
250, same, same.
Same, same, 250. Only this 190. Ha?
This one.
Ito maganda to, oh. Mura talaga to dito sa Dimas Gold, sa totoo lang. Ayan. 250. Ito siya. Ito siya. Ito siya, ano, 190. Sa, brother, 190. Tapos, yun yung kwintas. Nakuha ko siya ng 190. Ang ganda, oh. 190, ang ganda. Tingnan nyo. Hala, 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 hala. Brother, ay, tingnan nyo. 190.
190.
Oh, pex. No have freebies? No freebies?
Freebies?
Gift, gift. Hadiah this I buy? We have?
Box hadiah?
Earring, earring. Ah, okay. Thank you. Sige. Okay, guys. Ay, baklong ko ni. So, baklong ko ni siya para sa akong anak. Oh, may ano tayo, may freebies. Give me only one. Two. <laughs> Ayan, may ano siya. Di ba? Oh, may freebies, another freebies tayo.
This one.
O yan, dalawang freebies. Asa na? Okay. Dalawang freebies. Dalawang freebies ang binigay ni Kuya. Ayan. Thank you. Ayun, oh. Ito, bibilhin ko to, mga langga. Wait lang. Bibilhin ko to. I buy this one, Baba. Hina.
Okay.
Okay. So guys, magbabayad na ako. Ayan, may discount. Ayan, nilagay na ni Kuya. O yan, para sa anak ko. Tapos ngayon, may freebies siyang dalawa. Ang dami kong naiipon na freebies, no? O yan. Ayan, dami kong freebies. Ayan, dalawa. Ito po, purple. Ang cute nito, oh. O yan. Ito yung aking nabili ngayon para sa aking anak na babae. Tapos, wait lang. O yan, chains. Tapos, ayan siya. Wait lang, ilagay natin dito. O yan, wait lang. Tapos ngayon, ayan ang freebies ko. Ito yung freebies ko, mga langga. Ayan. So, give me resibo. Give me resibo. So guys, ito na, legit. Dimas Gold. Dito naman ako sa kabila bumili. Dimas Gold talagang as in, napakababa talaga. So gumawa na siya ng resibo. Ayan siya. Gumawa siya ng resibo. Oh, di ba?